Yung lyrics, dapat nandito ka sa harap ng computer.
Kabisado ko na yun.
Gago, hindi. Oh, ito na, ipe-play ko na.
Pinapractice ko sa ano.
Ito na nga.
Problema, teka lang. You're so hot and you're so impatient.
Play ko na.
Sabayan ka. Sabay ka.
Go.
Ay, walang ano, hindi ako sasabay ka lang. Ay, ang galing, meron pala siya.
Meron siyempre.
Tan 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 tan.
Akin yan.
Paano ba simula niya? Sa puso may hahambing naksa kastilyong buhangin. Sakdal rupok at wag di masaling, guguho sa hip ng hangin. Ang alon ng maling pagmamahal, siyang kalaban niyang mortal. Kapag dalampasigay nagkan, kastilyo ay nabubuwal. Bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya, sa diwa't gawa.
Hindi pa ako nagbobo ano eh. Vocalizing ano?
Wagas.